Okay, by the way guys, nandito nga pala ako guys sa Springbank. Off ko ngayon, Sunday. Mas comfortable kasi ako dito sa park. At ngayon po ay maganda po ang weather. Kaya po marami mga bata at maraming pamilya ang namasyal dito sa Springbank. Actually guys, sa likod ko ay meron po nagbabarbecue. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Ayan, nagbabarbecue sila guys. Ayan. Nagpipiknik sila dito sa Springbank. Hello mga ka-dreamers! Welcome back to my vlog. Hello everyone! For today's video guys, share ko lang sa inyo kung paano maging caregiver dito sa Canada. Ano mga requirements at kung magkano yung sahod as a caregiver dito sa Canada. Siyempre guys, para maging qualified kayo as a caregiver, kailangan po na meron kayong experience as a caregiver, like nag-aalaga kayo ng bata, nag-aalaga kayo ng mga special child, nag-aalaga kayo ng matanda. Okay, dapat guys may mga experience kayo sa mga nabanggit ko. Kung wala po kayong experience at gusto niyo po mag-apply dito sa Canada as a caregiver, ay hindi po kayo magiging qualified. And then guys, kahit kayo ay dumaan ng training as a caregiver, nag-take kayo ng caregiving NC2 at certified caregiver kayo, ay kailangan nyo rin po na experience. Okay? Ay, ang NC2 certificate guys, ay advantage po yan na pinagdaanan nyo, okay? Pinag-aralan nyo as a caregiver. Okay, nag-aral kayo ng caregiving course, kaya meron kayong certificate. Pero guys, hindi po yan accepted na pwede na kayo maging caregiver dito sa Canada kasi nga meron kayo NC2 eh, di ba? Hindi po guys, kailangan nyo po na meron kayong experience. Okay? Kasi po, pag experience po ay napaka-importante. Maano nyo, ma-prove nyo sa employer na mag-hire sa inyo na kayang nyong gampanan as a caregiver yung trabaho na ibibigay nila sa iyo. Para maging qualified kayo at ma-hire kayo ng isang employer ay kailangan meron kayo experience. Kahit na guys na nag-aalaga kayo ng mga pamangkin nyo, ng magulang nyo na may sakit sa Pilipinas, ang importante guys na meron kayong proof na mapapakita sa isa sa employer na meron kayong experience. Tulad ng yung kapatid nyo ang nagpapasahod sa inyo, nagpapasahod yung ang pamilya nyo sa iyo dahil nga sa pag-alaga, okay po yun, counted po yan. Tapos guys, prove nyo lang na meron kayo SSS, and then kahit pictures or mga duties na ginagawa nyo sa pag-alaga nyo niya sa mga, kahit sa family nyo, counted na po yan, okay? Tapos, kahit ang alaga nyo po ay mga magulang nyo, ay mga pamangkin nyo, ay okay lang. Counted po as experience lang. Basta meron kayong mapakita na proof na kayo ay nag-aalaga as a caregiver sa mga kamag-anak nyo. And mas maganda din kung talagang may experience kayo sa pagiging nanny, kung kayo ay nag-Hong Kong, nag-Singapore, na kayo ay naging domestic helper, or kasi alam niyo naman guys sa Hong Kong, kapag nagtrabaho kayo as a domestic helper sa Hong Kong ay matik na po, may, lalo na po kung may mga anak po yung mga employer nyo. 1 year experience lang kapag nagtrabaho kayo sa Hong Kong, Singapore, sa Taiwan, Sa Macau ay counted po ang experience nyo. Ay, ano-ano po ba yung mga requirements guys na kailangan nyo kapag mag-apply kayong caregiver dito sa Canada? Una, sabi ko sa inyo, kailangan nyo ng experience, at least 1 year experience. Yan, ipakita nyo rin guys na meron kayong certificate na kayo ay certified caregiver. Plus po yan, okay, advantage po yan na meron kayong caregiving NC2. Napaka ano yan. Tapos kung nasa Hong Kong kayo, ipakita nyo, provide nyo yung contract nyo kasi sa contract po ay nakalagay po yung alaga nyo doon, o matanda o bata, tapos meron din po kayo ng house responsibilities. Okay, meron din kayong house duties. Tapos, passport, syempre, marriage certificate, birth certificate ng anak nyo, ng asawa mo, sa'yo, NBI, and then reference letter sa employer. Pwede ka naman makapag-provide ng reference letter sa employer mo. Pwede kayong kumuha sa consulate kung saan man kayo nag-work na bansa ngayon o kaya sa Pilipinas. Okay? Kailangan nyo po ng reference letter or certificate of employment. Kailangan po yan kasi nakikita doon na kayo po ay may experience as a caregiver. School diploma, like kung college po kayo, mag-present po kayo ng diploma or certificate, transcript of record sa college. Kung hindi man kayo college, ay pwede din po kayong mag-provide ng Form 137 saka diploma as a high school. Pero guys, kung hindi po kayo college graduate, ay kailangan nyo din po mag-aral ng college. Kahit nandito na kayo sa Canada, at least makapag-apply po kayo ng permanent residence. Kasi kung hindi po kayo 72 units, ay kailangan nyo pong mag-aral. Kasi ngayon, hindi kayo makakapag-apply ng permanent residence dito sa Canada. So, importante po yan. Okay? Pero kung magtrabaho kayo dito sa Canada as a caregiver through LMIA, okay lang yun kahit hindi kayo college graduate. Pag nandito na lang kayo, saka kayo mag-aral kasi pwede naman na mag-aral dito sa Canada kahit mga temporary foreign worker kayo. So, yan yung mga nabanggit ko guys sa mga requirements na dapat nyo ihanda. Siyempre guys, di po mawawala sa isang requirements nyo yung budget nyo sa application nyo. Kasi kailangan nyo talaga guys na may pera kayo nakahanda kasi malaki po ang processing fee, malaki po yung gastos. Kasi lalo na kung mag-hire po kayo ng isang consultant or isang agent, ay kailangan nyo po talaga ng budget dyan. Tapos guys, pamilyadong tao na kayo, kailangan nyo pong i-declare yung family nyo. Okay, kahit hindi nyo po isasama, basta i-declare nyo po. Okay, kung hindi nyo po i-declare yan, ay magkakaroon po ng misinterpretation sa IRCC. So, magkakaroon kayo ng problema kapag mag-apply kayo ng permanent residence. So, lahat po dapat i-declare nyo. Okay, so yun lang guys. Na-share ko lang sa inyo kung paano maging caregiver dito sa Canada at anong mga requirements ang dapat nyong ihanda. At the same time po, maghanda din po kayo ng pera para sa inyong application. Okay, madali lang po mag-apply ng caregiver dito sa Canada basta ma-prove nyo na kayo po ay eligible na maging caregiver dito sa Canada. So, good luck po sa mga Nagbabalak o gusto makarating dito sa Canada as a caregiver, as a nanny, pray ko lang po na matupad po yung mga pangarap niyo na makarating po dito sa Canada. Basta maging focus kayo sa goal nyo. So guys, if you find my video helpful, please pakisubscribe naman po. And do like and share na rin po kung nagustuhan niyo po yung mga video ko at nakakatulong po sa inyo. Please pakiclick naman po yung bell notification para ma-notify po kayo sa mga bago kong video. So good luck po sa mga kapwa caregiver na nangarap na makarating po dito sa Canada. Thank you for watching. Bye! God bless us all.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.